O, ayan mga kalods, oh. Sana tayo. I love D R T na tayo. Ayan.
Just can't take the hood off, man. Mga kababayan!
So, good morning mga kalods, no? Ano, ah, mag-rides kami papuntang Doña Remedios Trinidad, no? Ano kami, nandun sila na si, uh, si Tap, no? Ah, ano kami, may nantay lang na mga kasama pa. O, ayan, oh.
Pirek, Pirek, under, under, under ng one three three.
Ah, <laughs> uh, yung mga kalods natin, no, na taga ano to, taga Misa, no? Oh, yan.
Sa taga-misa dyan na nakakapanood ng mga kasama namin.
Yan. Yan.
Huwag puro trabaho. Happy din natin ang life.
Yan.
Oh my God! Wow!
Yan, yan, oh, yan, oh. Oh. Ano kami? Ay, ilang motor to? Tatlo, apat, lima, anim. Oh, anim kami ng motor, no? May mga kanya-kanya angkas. No? Maliligo kami ngayon sa pool, sa abangan nyo ron. May mga dala rin kami mga pagkain. Oh. Lapang to mamaya, lapang.
Tingnan niyo yung uh, gagawin namin doon. Mag-happy-happy kami.
Yan.
Palitan na, palitan.
So, nasa ano kami ngayon?
Shoutout dyan sa taga Antique.
Nasa
Subscribe kayo lahat ng taga Antique. Subscribe.
oh, yun, yun.
Mo pala dyan ah.
So, ano kami? Nasa ano kami? Uh, S M D C, Sun Mall, no? Sa may Welcome Rotonda. Ayan, oh. Oh, ayan. So, kami wala pa. So, pag dumating, no, sana kami ulit tatakbo papuntang Doña Remedios Trinidad sa Bulacan. Ito na yung mga namin, no, yung mga motor, no, yan, no.
Ano naman, super naman. Bakit ako?
Mga Honda Click, Honda Click users, so, yan.
Birthday ngayon eh. Lunes, di ba?
Oh, shout out sa inyo mga paps, mga kalods. Oh, ayan, no. Oh. Yan.
Baka, baka mamaya yung video sa'yo lang lahat ng ano ha.
Ayan na, ayan na.
Kaya gusto lang nakatutok.
Sir, naisip niya gusto baka na masama yung angkas niya.
Yeah. Keep running your mouth when you're lying and stay on my business or watch you dying. I'm taking my people to heights where you crying, but regular living, and that's what I'm trying to prove. Instead of just lying in booths. First true Filipino rapper on the news. Enjoy if you're cool, haters can snooze while I put my city on the map. twenty-two double O, Olongapo City, no cap. Never forgetting the street where my cousin would sit when we always just listen to rap. Kendrick, M and ASAP with some metal and man, we turn up with that. Been mundane till the sun came, now we want fame like a kid in a trap. Uh. Hey, I've been in Spain, but the letter S is silent. I'm claiming my reign like a king so I can water crops for surviving. Go away if you tripping. Had a homie, you was crippin'. Ain't gonna love for the people who talk over songs when they claiming they listen. These bars never.
Tapno sang itam ak iti wagas mo. Si kayo nga ang amin. Lahat kayo. All of you. Ever since bata ako, I've been kinda discriminated in my own home country. Sure, some will be like, oh, puti-puti mo, tisoy. I ain't tisoy. I'm Pinoy. And it's
So, umalis tayo ng ano, ng Welcome Rotonda, full tank tayo, no? Naka isang bar pa lang tayo. No? Andito na tayo ngayon sa ano to, Guyong, no? Papuntang isang oras pa. Oh, ayan na, ihi muna kami, naihi. Oh, ayan oh. Naihi. Ayan, naihi. Uh. Naihi, naihi. Ayan, no, naihi, ano.
Ana, finish na.
Pahinga muna kami, pahinga. No. So, pahinga muna kami mga kalods. Nangawit na yung pit namin, kalo. Kumotor, halos ano kami. Ah, dalawang oras na rin nagmumotor. Galing ng S M D C. Sa may Welcome Rotonda. San Mulay, pahinga muna. No. Ay, may amulit yan, may amulit. Bundok na pala to. <laughs> So, ayan, ayan. No, so nandito ngayon tayo sa ano? Ah, uh, Norzagaray, no? Ayan. No. So, maganda yung daan. No, walang ganong sasakyan, ano? Walang ganong sasakyan. Ayan, ayan, ayan.
Ito, binabalatan ni ano.
Boss, kaway, kaway! Oh, kaway si Pops, oh. <laughs> Ito si ano nga pala, si Lassie, baka may gusto kang batiin sa probinsya nyo. Partner.
Ah, mga ano dyan, mga shoutout lang.
Anong shout out?
Eh, kala ko, hintayin nila ako.
Ayan, Perico. Perico, ayan, ano, nakasama si ano.
Di ba, video ako, di ba?
Yan.
Wala, wala.
Hinintay ka namin dun sa un- yung unang ano.
Oh, di ba?
No? Si ano? Ano Tapa? <laughs> Ayan, ayan, ayan.
Gago to eh, si ano ba?
No?
Wala pala smart eh.
Si, si Uncle Secret. Gago to eh.
Sila sa kwentuhan. No? Nangalay sila, nangalay. Ayan, oh.
Masikip pa yan, kaibigan eh.
Kahit nakalak mo, kahit nakalak.
Masikip pa.
So, shoutout niya pala, no, dyan sa mga taga-in-place na di nakasama, no, kay Pirik Pamawag.
Kitan mo na lang anak niya.
Na next time na lang, pare koy. No?
Ano si
Ah, sama ka na. No, si ano lang, si Pander lang yung walang ano, walang angkas, no?
Buela. Buela.
Yung wala. <laughs> Next time na rides, sama ka na raw. Ayan, no? Maluwag. So, sige na, mga kalods, no? So, biyahe ulit tayo papuntang D R T. Si sa Topper, no? Ah, yung channel niya, Ace T V, no? Ayan. No, ano na siya, monetize na. O, ako lang hindi pa. <laughs> Ako kasi mahirap sa research. Ayan. No, papunta kami ngayon ng ano, D R T. So, eto, maluwag yung kalsada, oh. Nakikita niyo naman, no? Walang ganong sakyan, nakasakyan.
Oh, ito yung Angat. Ayan. Oh, mo selfie selfie. Ayan.
Subukan na natin.
Ha?
Selfie muna, selfie.
Oh, nasa na tayo? Angat na yan, oh. No. Marami itong karpa, tsaka tilapia. <laughs> Ayan, ayan. Oh. Ang lawak. Ayan, oh. Ayan, picture, picture, selfie, selfie, ayan. No. Oh, ayan, oh. Nasa na tayo, nasa Angat Dam na tayo. Oh, ayan. Oh, kung makikita nyo, no, napakalawak. Ayan. Oh, mga kalods. No. Angat Dam na tayo, ayan. No, nakikita nyo. No. Oh, malayo na kami sa ano, Kabiasnan, no? Probinsya-probinsya na. Oh, ayan. Dami mga riders. Mga riders, oh. No? Mga kalods, no? So, marami rito, ano, nag-picture-picture, ayan. Ano yun? Tanong sila kung taga rito ba sila, no? So, ayan. Ayan. Lods, taga rito kayo? Taga rito?
Di po.
Ah, hindi. Taga saan kayo?
Taga Caloocan po.
Ah, Caloocan. So, ano kayo, dumayo? No? Ano kayo nakabike?
Opo, taga Caloocan.
Caloocan? O baka may gusto kayo batiin? Ah, nakablog.
Binabati ko po yung mama ko.
Oh. Ito mga ano, mga cheating. Ayan. Ayan.
Hello po.
Mga bikers, no? Ayan.
Pwede ba shout out?
Ah, sige, sa ka pare. Oh.
Shoutout kay Ace.
Oh.
Huwag mo na sana akong pagalitan.
Oh, ayan. Oh, baka may gusto ka batiin, pare. Naka, ano.
Shoutout nga pala sa tropa ko, hiniraman ko ng helmet. Babalik ko na lang mamaya.
So, please na lang, subscribe sa Jhon T V, no? Naka, naka, ano to?
An anong pangalan niya? Anjo?
John, Jhon T V, J H O N T V.
Ah, sige po.
T V E E.
Like niyo, tsaka subscribe niyo yung ano niya.
Oh, ayan.
Maganda yung content niya.
May channel, may waiting sa channel, no?
Gala-gala.
So, ayan, no? Picture, picture. Ayan, no? Picture, picture.
Oh. Oo, ayun yung mga natin, mga, mga kalods natin, no. So, shoutout na pala sa inyo mga kalods. <laughs> Huh? So, <laughs> paki-ano lang yung ano ko, ah, channel ko. Paki-like and share na lang, no? Siyempre tapusin nyo yung ano ko, yung video para maganda yung watch hours. <laughs> Ayan. So, ayan. Oh. Si ano, ah, Bina Morales.
Hello!
Bina Morales. Tsaka si Robin. Oh, pas naka, naka, ano, naka, tawag ito, uh, leather jacket sila, na sina Robin Padilla, tsaka si Bina Morales. So, makikita nyo.
Dito, dito, dito kayo tumili.
No? Ayan.
Oo.
Mas Batangas yun? Ay, oo, sama niya talaga Bulacan.
Taga rito yung babae. Hello, interview niyo na.
Ayan. Ito si na madam, oh. Ayan. Kaya kaya madam.
Yeah, subscribe nyo!
Ito ano, kila madam, naka sila, picture picture, interview natin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ay po, ma'am. Taga rito po kayo? Taga rito po kayo?
Hindi.
Ah, dumayo lang din.
Opo.
Oo, namasyal.
Tara, picture tayo sa kanila.
Ayan. So, ayan. Baka ma'am, naka-vlog po, vlog.
Ah, hello!
Oo, oh, so baka may gusto kayo batiin.
Nandito kami sa Angat. Ano to?
Yun.
Hi!
Sina madam.
Ano pangalan?
Jhon T V, ma'am. Jhon T V po.
Ah, Judy ba?
Ah.
Hello! Thank you, thank you.
Sige po. <laughs> Ayun, sina madam, no? Ah, natin, no? Ah, dapat kwentuhan. <laughs> Ayan. So ba, marami na kumakaway sa akin. <laughs> Si Ayan, no? Si ano, si Commander. Ayan, upload na. Ayan. So, ayan, si ma'am, now, ano ko muna yung channel ko muna kay ma'am.
Na, finish na.
Alpha Ramos, ha?
Ah, sige ma'am.
Para, para pag tumawag ako sa'yo, ha?
Sige, ma'am.
Thank you, thank you.
Ah, baka bukas ma'am, i-upload ko po.
Ingat kayo.
Sige ma'am, ingat ma'am.
Salamat, ingat kayo, ha?
Sige po. So, si ma'am nga pala, no? So, salamat kay ma'am. No, nakipag, ano, nakipagchikahan. <laughs> So,
Oh my God! Wow!
oh.
Ayan sila ma'am kayo, yung naka-kotse, naka ano, nakakapicturan ko. Ayan. Sige ma'am. Ayan sila. O tara, kaya na.
One hour later.
Ano tayo tayo? Ano? Okay mga lods, no? Nasaan na tayo? Uh, welcome to Doña Remedios Trinidad. Ayan, D R T tayo. Ayan. Maraming ano, mga picture-picture doon sa ano, D R T. Ayan o. Ayan. No? Okay mga kalods, oh. Sana tayo. I love D R T na tayo. Ayan.
Shoutout kay sarili ko.
Ayan.
Hi!
So yung mga kalods natin, oh. So, ayun sila. Nag-ipon-ipon na sa ano, bungad ng D R T.
Hi, sa mga taga-Caloocan, hello.
So ano kayo, papunta kayong Talon? Talon Falls? No? So sila, pupunta kayo ng falls, maliligo rin. No? Abangan namin. <laughs> So ayan, no? Kukuha muna tayo ng ano. Ayan.
Ano channel yan, kuya?
Ayan.
Ano channel?
Jhon T V.
Ano na?
Jhon T V.
O, ano?
Jhon T V.
Shoutout kay Jhon T V.
Ayan, ayan.
Oh,
One. Ah, wala pa, wala pa.
wala pa.
<laughs> Ah, uh, hindi, oh, kasi wala pa lang, two months.
Kakasimula pa lang. Ah, two months na.
Yung isa, yung, ah, hindi pa.
Monetize na, monetize.
Yung boss ko, monetize na ngayon. Oh, ayan, no.
Kuya, picture mo kami, kuya.
Ah, sige, sige ba?
Yan, pangalan mo yan.
Oh, ayan. So, no, yun. So, ito na tayo, no, sa bungad ng D R T. Ayan, no. So, makipicture muna tayo sa mga kalod sa atin ito na nandito. Ayan. Ayan si ate, oh. Ayan, oh. Yan. Isang kaway naman na natin. Ayan. <laughs> So, ayan, oh. So, ayan, no. So, ito yung ano, ah, uh, dayuhin ng mga riders, no, na dito sa Bulacan, no, isa sa mga pasyalan, no, nasikat na pasyalan dito sa Bulacan, na uh, D R T kung tawagin, pero uh, mas sila sa Doña Remedios Trinidad, no. Kasi may pulse dito, marami, no. Mamaya maliligo tayo ron. Ayan. So, group picture sila natin, oh. Maki ano tayo. Ayan.
So si Paps pala naka ano? Ay, diyan, balik na pala. So ayan pala no, si Lods naka Honda Click din, no? Honda naka Honda Click din kami. No, maaari nasa ano to sa G C ng ano, ah, group ng Honda Click, no? Ayan. Honda Click Philippines kasama kayo. So ngayon makasama lang sa group pala ito. Naka Honda Click si Kuya ano. Ayan.
Upload natin yan.
Ayan. So ayan oh, busy-busy yan sila oh. Oh. So ah, si Sir Troper no, yung channel niya Ace T V no.
Saan si Peric? Tawagin si Peric.
Ayan. Oh, biso.
Saan si Peric?
Ayan, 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 no.
Peric, saan ka?
So, yung mga wala rito, ingit-ingit na lang muna, no? Yung hindi nakapag-day off, oh, ingit-ingit muna. <laughs> Ha? Talo-talo muna, no? Ayan, no? Ah, Boss Peric, si ano, Commander. Enjoy na enjoy. Ayan, no?
Dito pala sa picture, no?
Wow.
No, ito pala yun, no?
Ayan.
Lang natin.
No?
Okay na?
Maraming riders dito, ayan, no? Nakikipicture sila. Ayan.
Nauna pa nila tayo, sila yung nag-stop.
So, kanya-kanyang picture yung mga pamilya nila, no? So, nakiki, ano sila, nakiki-relax din, no? Ayan. Tanong na si ate kung saan sila galing. Ate, ate. Saan po galing? Ah, saan sa Del Monte? Ayan. Ayan. Ayan, oh, ayan. So, ayan, ayan. Uh, nakikikain si ate. So, ayan. So, galing pa sila ng ano, San Jose del Monte, no? Pumunta sila uh, dito sa may ano, D R T, no? Nakipicture. No, baka mag-swimming sila sa falls din. So, may isang oras pa kaming mumotorin papunta ron, no? Bungad pa lang kasi ito. No?
Buhat sa bike iso.
Ah, tapos na tayo mag-picture-picture, no? Ayan, no? So, may mga next batch na naman sila. No, pila-pila nga.
Ayan. So, tara. Oh, biyahe naman tayo. No? Ayan si ate, oh. Selfie. Yan. Rito. Oh, no. Kung nakikita mo sa likod ko, no? May two six, Eric. <laughs> Ayan. Diba? No, so, ayan, no, papunta na ulit kami ng ah, Talon Falls, no, sa may D R T, no. Tapos tayo mag-picture-picture, mga kalods. No. So, ingat, ingat, no, sa mga mga riders namin dyan. No, may isang oras pa kami babiyahin. Ayan, chinecheck nila, oh.
Isang oras?
Ayan, oh.
Grabe ka naman.
Chinecheck pa nila, no. Ayan. Ito, Trinidad, no, welcome. No, I love D R T. So, abangan nyo bukas or mamaya, no, kung matapos yung edit ko, i-upload natin yan. Yan.
Ayun, maganda yan, maganda. Sa mga hindi sumama dahil sa D O P yung rason, um, manood ka na lang.
So, yan, no. So, shout out dyan pala, no, dyan sa pamilya ko, no, sa, dyan sa province ng Romblon, Romblon. No, ayan, no. Pangasi family, no, ayan. Ayan. So, Pilak one zero. Naggala muna. <laughs> Ayan. Oh, ayan. Oh, so, tara ulit, no. Ah, biyahe tayo.
Hindi totoo yan.